Guys, ito po ang pagkain ng aking Oreo. Oreo, say hi. Say hi, Oreo. Isang linggo po ito niyang pagkain. Ito 10 kilo na minced pork. Pork chop yan, pero minimince namin sa machine. Tapos, tingnan mo yung rice niya. Mallet or mallet. Yellow rice siya. Yung isda niya. Fish fillet and vegetables. May clams din siya. At yun ang mga cheche burichi niyang vitamins. Itong meat na ito, nandyan na yung heart, organ, kidney, and chicken liver. Ganito ang pagkain ng Oreo ko. All that one is organic. Yan. Mamaya kakain muna ako kasi gutom na gutom na ang Kung Fu Master sa kusina. Diyan ka lang, huwag kang maingay. Ibi-blend ko siya mamaya na naman kasi ito ibi-blender, ito ibi-blender, ito ibi-blender. Kasi sabi niya, matakot siyang mabulunan ang aso niya. <laughs> Matakot siyang matinik ang aking Oreo. Sabi niya, kailangan i-blend lahat yung mga bones para hindi daw mahirapan pagnguya ang anak niyang Oreo. Tingnan mo, ganun kamahal nila ang aking Oreo. See, bingo ang kusinang ito. Oh, yan. Laban! Laban! Sarap ng isda niya.